Bad news, mga kapatid, inaprubahan na ng Commission on Higher Education ang taas matrikula ng higit 200 kolehiyo sa buong bansa. Ang masaklap pa, tila masusurpresa na lang tayong mga magulang dahil tumanggi ang CHED na isiwalat kung ano-anong eskwelahan ang binigyan nila ng go signal. Gerard Garcia, ikwento mo.
Doble kayod sa pagtitinda ng pagkain si Mercy para raw may pambayad matrikula sa kolehiyo ang kanyang 17 taong gulang na anak na kumukuha ng business administration.
Araw-araw kami kumakayod kahit papaano, kumikita rin ng pamasahe ng anak ko.
Pero mula Hunyo, lalong sasakit ang ulo ng mga tulad ni Mercy. Pinayagan na kasi ng Commission on Higher Education ang mahigit 200 pribadong kolehiyo sa bansa na magtaas ng hanggang 10% sa matrikula. 33 rito mula sa NCR. Kaya ang dating 12,000 na binabayaran ni Mercy kada semestre, madadagdagan pa ng 1,200 pesos, halaga na pambili na sana ng school supplies ng anak niya.
Dapat hindi nila taasan yung tuition fee para hindi po mahirapan masyado yung mga nag-aaral at saka yung magulang.
Kinundina ng Kabataan Party List ang taas matrikula.
Access sa college education maaaring bumaba. Ina-anticipate natin baka tumaas yung dropout rate.
Pero giit ng CHED, dumaan sa tamang konsultasyon sa mga eskwelahan at magulang ang taas tuition.
Kailangan niya para itaas din yung sweldo ng kanilang mga guro.
Pwede naman daw mag-apply ng scholarship sa CHED, basta't matataas ang grades ng estudyante at hindi lalagpas sa 300,000 pesos ang taunang kita ng mga magulang. Posibleng dumami pa ang bilang ng mga kolehiyong magtataas ng kanilang matrikula sa pagbubukas ng klase sa Hunyo, pero siniguro naman ng CHED na hindi magtataas ng tuition ang mga state colleges and universities. Gerard Garcia, News 5.